I feel so kawawa. Everybody was going sa akin na parang, "Nadine, are you okay? Okay ka lang ba dyan?" Parang ganon. Ganon yung feeling. Nanlalamig tuloy ako. I was not really expecting na matrato akong as VIP. Pero I'm just wishing na matrato ako fairly lang. Yung fair naman, di ba?
Nanlalamig na inamin ng aktres na si Nadine Samonte na sumama ang loob niya sa nakakadismayang pangyayari sa kanya sa pagdalo niya ng GMA Gala nitong July 20, 2024. Ito'y matapos na tila maawa siya sa sarili niya dahil labis daw nila itong pinaghandaan, ngunit pagdating sa venue ng event ay hindi siya kagad na pinapasok dahil wala umano ang pangalan niya sa guest list. Dahil dito hindi napigilan ng stylist ni Nadine na si Miss Kit na maglabas ng kanyang pagkadismaya at sinabi nito na sana'y tratuhin ng GMA ng maayos ang kanilang mga artists at huwag mag-imbita kung wala sa guest list. Post nito sa kanyang social media account. "Treat your artist right, kahit na di yan prime nyo. Ba't kayo mag invite pero wala pala sa listahan? Huwag nyo unahin mga influencers na in-invite nyo. So disappointing, Sparkle GMA Artist Center. #GMAGala2024. Cheap." Matapos nga nito ay nahingan ng video statement ni Ogie Diaz si Nadine tungkol sa nangyari at inilahad nga niya ang kanyang labis na panlulumo sa nangyari, lalo na't isang taon daw nilang pinaghanda nito ng kanyang team. Ani Nadine, inimbitahan nga raw siya sa naturang event ng GMA, ngunit nang hanapin ang kanyang pangalan sa guest list ay hindi ito makita. Gayunpaman, pinapasok naman umano siya, ngunit isiningit lamang siya sa table na wala ang kanyang pangalan at masikip na rin para sa mga artistang nakaupo sa naturang table. Kwento pa niya, dahil nagsisiksikan na nga raw ang mga artista sa table na pinaglagyan sa kanya, itinuro na lamang siya sa iba pang table, ngunit sa pagkakataong ito ay nasa isang sulok na ito at walang ibang tao kundi siya at dalawang lalaking pumunta lamang doon upang makiupo. Mga pahayag ni Nadine, "This gala, nag-prepare ako since last year pa. Nag-check-in na ako last year pa. Binook ko na lahat last year pa. We even had meeting for what we do, for what team to make. Lahat talaga, gastos. And yet, I was not really expecting na matrato ako as VIP. Pero I just wishing na matrato ako fairly lang. Yung fair naman, di ba?" Kwento pa ni Nadine, nang binigyan umano siya ng invitation, ay kagad naman umano siya nag-RSVP dahil sinabi sa kanya na hindi siya makakapasok kapag hindi siya nag-RSVP, kaya ginawa niya raw agad ito. Gayunpaman, hindi pa rin umano nakasama ang pangalan niya sa guest list, kaya naman dismayado sila sa nangyari. Pagbabahagi pa ni Nadine, I feel so kawawa na everybody was going sa akin na parang, "Nadine, are you okay? Okay ka lang ba dyan?" Nanlalamig tuloy ako. I prepared for this since last year pa. Lahat ng efforts ko binigay ko talaga. Yung team ko, they were all excited also. I'm just hoping last night na sana mas naayos situation ko. Masama lang talaga loob ko, Tito Ogie. Pero it's okay. I'm thankful naman sa GMA kasi kahit papano nai-invite ako sa ganitong malaking event talaga na once a year.